Wala rin akong makita sa iyong engkanto, pero kulam at related sa palipadangin, meron. Na? Ano natin ako?
Ay, sorry.
Kaya, pa. Ganito lang po yan ha. Uulitin ko, wala akong makitang sakit doktor. Wala rin akong makitang duwende o anumang engkanto. Pero dito, positive na may kulam ka related sa palipadangin. Na po. Para malaman natin, iipitan pa rin kita sa sakit doktor, no? At sa engkanto. Sige, pikit. Ah! Wala. Ito naman po yung engkanto. Mm. Mm. Wala. O, ito po yung kulam at palipadangin.
Aray!
O. Tingnan niyo po ha. Uulitin ko. Kanina ko pa siya sabi, bago ko siya ipitan, sa doktor, wala akong makita. O, ganyan lang muna, sige. Ganyan lang muna. Mm. Wala. O, didiinan ko madam ha. Pipigain ko. Ah. Alam mo, pinipiga ko. Dinidinan ko na. Okay. Dito naman po tayo sa engkanto. Mm. Dalawang dali lang muna. Wala. Didinan ko madam ha. Mm. Wala. Alam mo, pinipiga ko na. Okay. Pero bakit dito, hindi ko pa pinipiga? Dikit lang. <clears throat>
Aray! Aray, aray, aray! Aray!
Satur.
Aray!
Puh! Alisin mo na lagay mo rito ha.
Aray!
Aalisin mo na.
Aray!
Aalisin mo na ha.
Aray, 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 aray!
Nagkakaintindihan. Aalisin mo na ha.
Ah!
Aalisin mo na. Sagot.
Opo!
Opo.
Aray, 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 aray!
Kaibigan? Kaibigan?
Sakit! Ah!
Kaibigan. Tinatanong kita.
Aray!
Ah, tatanggalin ko na.
Tanggalin mo na yung sakit!
Pero alisin mo nilagay mo rito. Aalisin mo. Ha? O sige, ganito.
Aray, aray, aray!
Pag ganun, pag ganun.
Aray!
Dalawa. Sige.
Ah!
O may tatanong ako. Kaibigan mo lang to?
Aray! Aray ko!
Hmm. Huwag mo ko sisigawan na. Kaibigan mo lang to.
Aray!
Kaibigan? Ha?
Opo, opo, opo!
Opo.
Aray, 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 aray!
Sige, baklas, baklas. Matagal mo nang ginagawa ng ano to, hindi maganda?
Ay, aray ko!
Matagal na?
Ang sakit!
Matagal na. Ay, hindi ko inaano lang, opo.
Ay, ang init! Tanggalin mo ang init!
Tanggal. Tanggal yung mainit.
Ah!
Gusto mo pabagain ko pa?
Ah!
Gusto mo pabagain ko pa?
Ayaw, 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 ang init!
Nagbabaga? Pero mainit. Mainit.
Tanggalin ang init!
Napapaso ka, papel lang yan?
Opo, ang init!
Ha? O tanggalin mo pala nilagay mo dyan.
Opo, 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 opo!
Bilisan!
Ang init!
Sige pa. Ang init. Gusto mo hipan-hipan ko para mapasok ka lalo?
Aray ko!
Ha? Ha? Resume. Puh!
Ang init!
Tanggalin mo lahat yan. Sige, tanggalin mo lahat.
Ang sakit!
Masakit. Bakit yung inaano niyo sa mga tao? Hindi ba sila nasasaktan?
Aray ko! Ang sakit!
Tuwan-tuwa pa kayo eh.
Ang sakit!
Hmm, gagaling na to.
Aray!
Akala mo hindi kita mahuhuli ah. Ah.
Aray ko! Ang sakit!
Nagagalit ka. Nagagalit ka sa babaeng ito.
Oh, ang sakit!
Sa akin, sa akin, nagagalit ka sa akin?
Opo, opo. Ah, ah, hindi, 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 hindi.
Ha? Kilala mo ako?
Hindi, hindi, hindi.
O, magpapakilala ko ha.
Ah, aray.
Ako ang Team Apo Eric Apo Chalyn, taga Zambales.
Aray ko, ang sakit!
Ayoko inaano niyo yung mga tao dito sa Pampanga, San Fernando ha.
Ah.
Nagkakaintindihan.
Ay! Aray ko! Ah!
Nagkakaintindihan.
Opo, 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 aray ko, ang sakit!
Nagbabaga na? Nagbabaga na? Ha? O hindi ko inaano yun, no? Ayan lang, oo.
Ah!
O sige, ano ko lang konti, hipan ko lang, ha?
Aray! Ah!
Puh!
Ay!
Sige, baklas, baklas.
Aray ko, ang sakit!
Baklas! O, tatanggalin ko to.
Ah! Ah!
Pero mag-usap tayo. Ha? O, tatanggalin ko, ha?
Ah!
O, tanggal.
Ah! Ah!
Kaibigan mo to.
Ah!
Kaibigan mo.
Ah!
Kaibigan mo. Hindi, ano mo lang? Ha? Kakilala? Ha? Bakit niyo binira to? Dahil? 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 Inggit galit. Inggit galit.
Hindi ko alam.
Huwag mo akong inaano. Gagaling na to, ha? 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 Min- minsan kasakasama mo to. Minsan. Ha?
Ah!
Sagot!
Ah!
O sige, baklas, baklas.
Ah!
Takot ka pala eh.
Aray, aray, aray.
Sige.
Aray, aray, aray. Sakit.
Humingi ang tawad dito, ha?
Ah!
Humingi ang tawad dito, ha?
Aray, aray, aray.
Humingi ang tawad!
Ah, ba, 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 ba.
Ha? Ngayong umaga na to, ha?
Ah.
Itong maghapon na to, ha? Huwag mo tatapikin to, ha? Ha? Pag tinapik mo to, yari ka sa akin.
Opo, opo. Opo, opo, opo.
Sige. Ibabalik ko nilagay mo rito.
Ah.
Ito yung dito yung masakit sa kanya. Ganti mo, ganti mo, ganti mo. Yan, ganyan.
Ah.
Sige, ganun, ganun, ganun.
Ah.
Sige.
Sabi niya, parang ito.
Sige pa.
Ah.
Paridiyo akong tubig na may asin. O, pasensyahan tayo, ha?
Ah.
Ha? O, ngayon, kilala mo na ako.
Ah.
Sino ka?
Opo.
Apo.
Apo Chalyn.
O, ngayon, kilala mo na ako, ha? Hindi ako natatakot sa inyo. Ayaw na ayaw ko inaano niyo yung mga tao, ha? Ha?
Opo.
Marami ka na pinahirapan? Marami na? May pinatay ka na? Ilan?
Hindi ko alam.
Huwag mo kinano. Ilan pinahirapan nyo? Marami na.
Ano?
Pinatay. Meron, wala?
Wala.
Wala, puro pa, pinapahirapan lang. Ha?
Ah.
Meron ka pang tinira nasa hospital ngayon eh.
Ah.
Tama? Ha? Nasa hospital ngayon.
Hindi ko alam.
Huwag mo kinano.
Ah.
Sige, tanggalin mo na yan.
Ah.
Pasensya tayo, ha? Ha? O, konti na lang. Panginoon kong Hesus, aking madakila, binasang basbasahin na balik nilagay sa babaeng ito, sa Nefratris, Akmet, Atay!
Ah!
Pangalan nito?
Michelle.
Michelle?
Opo, Michelle.
Ang asawa niya ngayon, Jocelyn ang iba.
Jocelyn, Jocelyn talaga ang pangalan niya. Jocelyn.
Sa ngalan ni Jesus, Jocelyn, balik. Ate, ate, ate.
Sakit.
Tubig. Ay.
Ang init.
Ang init mo, nagbabaga. Hmm. Alam mo sinabi mo, hindi?
Hindi.
Kahit isa. Kahit isa.
Wala kang naalala.
Oh.
Babagay yung ano ko.
Pangatlo na po nagpapatunay ang Team Apo na pinapasukan po yung ginagamot namin, no? Okay, maraming salamat. Paki ano mo. Ah, shout out sa lahat. Dito kami sa San Fernando, Pampanga at meron po tayong gamutan at meron pa tayong i-cleansing na bahay. Maraming salamat sa mga sumusuporta at patuloy na tumatangkilik na aking mga video. Sana ho, uh, may share natin para marami pa tayo matulungan. Uh, shout out kay Apo Rap, kay Apo Ken, Apo Marvin, mga veterano manggagamot ng Team Apo, kay Sis Maika, kay Apo Rosita, uh, kasapi po yan ng Team Apo, at saka kay Ma'am Melo Ligario. Magandang umaga.